Hi guys! Di ami karon sa dagat sa Santa Paz, guys. Mang oh, napadong si Ate Menda, guys. Tapos na ka ate, guys. Oh, manginhas ka na to si Ja, guys. Kay vlogger na malagi ning ahong igsuon, guys. Mang mang ningkamot na lang tag video video, guys. <laughs> Agoy, asa kaladyo pa ni si Ja. Hi guys, mao din ni ang dagat sa Santa Paz, guys. Oh.
Vloggers.
Mao ni guys, anja. Mao to didto ang Minterio, guys. Oh, tapos ahong ante, guys. <laughs> Ug sa ka ate. Okay. Hubas karon ang dagat, guys. Mo padulong ta sa atong ate kay mag-vlog ko no si Ja, guys. <laughs> Welcome to my vlog. Na kadaghang samo ba ni? Awa, kadaghang samo, guys. Ugma ug masapiti ko, guys. <laughs> Mahumol gud ning cellphone, guys. Mao na ni, guys. Ara ladyoa man pud kami. Mahumol na ko ani mi. Ang ladyoa ka. Na may sa kuan, na may unsa ni pisi. Uy, nakakuha na si Ja, guys. Dali diri dool. Dali, dool diri. Kay itong tan-awon. Uy, na may pisi. Ano naman ni pisi, buk?
Ha?
May pisi.
Ha?
May pisi. Nanagahong ate, guys, oh, nagsamsam na si Ja. Itong tanaw ning kuha ni Ja, guys, ambot unsa ning kuha ning mga unsa ni. Mga mamang sa dagat. Naara guys, mga samong og Sa ni?
Kay mga ko.
Dara guys, samong og unsa pangan aning dakog mata, guys, nga nay tunok-tunok, guys. Wa man ko ay basta kaning usa, guys, kalo-kalo ni kanang nay samong mao ni siya, guys. Oh, buhi pa kaadyo, guys, oh. For today's video, guys. Na buhi kaayo. Hee!
Bye.
Ihong videohan sa ninahon nihong ate, guys, nga naglangoy-langoy. Kay tanaw na to kung saan ni pagpanginhas, guys.
Be, dinhi ra ko kay magsunod-sunod ra ko nimo. <laughs> Oh, mana siya, guys, nagsamsam. Og karon, di ata karon sa Santa Paz dagat kay ang enter man lagi po ni si Jag Vlog Vlog, guys. <laughs> Mangita na laman tag video parang naay i-content kay masuko man pud si Mita og way i-content.
Ikat pud na ja. Ana pud.
Sige na, how nang diyang videohan, guys?
<laughs>
Na si Jack kay nindot ng kaadyo ang paligids. Oh, bayag naong? Oh, mao na siya, guys, ha. Mao ni si Yen Lembaro. Oh, nagtuwad-tuwad na, guys. Og nangita si Jag mga kinhason nga kaning mga pwede masabaw. Kay hubas ang dagat. Daghang samo, guys. Oh, daghang sagbot sa dagat. Tapos duha oh. Mingaw ang dagat. Kay ano man ni? Oh, sige. Sam dira kay mosunod ra ko. Tapos mga chikiting dito sa Daplin, guys.
Daghan pug umang uy.
Naapil lang umang kay parang sabon. <laughs> Di ba kay latab-latab. <laughs> Itong apilo ng umang, guys. Lami man siguro po ng umang, guys. Kay na mas bagaw sa kinason. Ah, 1 minutes. Pagkanindot unta sa panahon. Oh. Pagkanindot, blow. Blow ang langits. Og nindot ang dagat. Kaso hubas ang dagat, guys. Kita ang baybayon sa pikas nga isla. Sige. Samsam pa. Jaway nakitaan. Jaog madamag ning nagbidyo, guys. Impas tanan <laughs> video, guys. Way ma content. Kay ug madamag lagi ta. Kay sakito na ra batag tuhod. Sige. Ngadto pa na si Ja, guys, ngadto. Oh. May mga bangka. Kay nanagat.
Sige lang, sige lang. Panginhas pa kay samtang wa pa ang atong sakyanan. Kay mobalik na to karon. Ang
Ay oras.
Ag oras, guys. Ha, may oras ani. <laughs> Di ko kita. Kay dako gihawiran sa usa ka kamots. Ag duha ka buok nanguhag sihi. Dagko ba ka tong ilang sihi, guys? Basig na ingon ra pud tog kumong-kumong. May na lang nay masabaw. For today's video, guys, ag ahong igsuon nanginhas sa kadagatan. Ug ang iyang kuha gamay lang intawon.
Karagatan ng Lugar niya.
Na. Naabat nga itom.
Man. Tuang kana.
Di uy, di mo ko kasabot og makaon banag unsa na. Kadto ra man puti. Sus, kadaghan aning sagbutan ni. Mura mag nag-anam ni kalawom ni kay ning abot naman ni sang tutoy. Uy! <laughs> Sige kay mabuhian gid ning imong cellphone ron. Og karon Mungad.
Kami sa karagatan ng lugar niya.
<laughs> Tuwad-tuwad na siya. Kay oh, di ana lagi nakuha, guys. Le dakog mata nga nay tunok-tunok nga murag bato. Oh, na mao na ni si Ja, guys. Kuha ni Ja, mao na na si Ja tanan. Mukaon ba mo ani, guys? Comment down below. Okay. Sige na. Musunod ta sa atong ati kay pwede ra ka magbaktas-baktas dinhi sa dagat, guys, kay arang ka hunas. Baktas-baktason ra nimo, pwede ka mag-vlog-vlog. Pero pag hinay laman kay ug masapiti ka, mo mo gyud. <laughs> Agay. Bato naman to, guys. Oh, di ana pod kalo-kalo, guys. Oh, nadagdagan na, guys. Ang jagang gamayag atong kamot. Mapuno ni atong kamot, mga tagak na ni ron. Daghan po dahil ni kalo-kalo din sa Santa Paz, guys.
Santa Paz. Dagat sa Santa Paz. Oh, naa na po'y kalo, guys. Okay. Di ara, guys. Daghan-daghan na, hapit na mapuno akong kamot. Bye-bye.